So yon mga katuldok, magandang araw sa inyong lahat. At uh, sa mga nagtatanong dyan kung ano daw yung kaliskis meron ng aking katian na ginagamit para sa labuyo. Ah. So ako, hindi ako marunong tumingin kung anong klaseng kaliskis ito. Pero ito ipapakita ko sa inyo. Itong aking katian, hindi naman ito labuyo. Ito ay native lang na may ano, uh, mistiso, native lang na may halong Texas, kaya siya matapang sa bundok. At uh, marami ring nagsasabi sa akin na maganda rin kaliskis nito, hindi ko nga lang alam kung anong tawag. At uh, yun yung una-una kong nahuli, yung binatilyong labuyo. Ayun. Yan yung una-unang nahuli ko na binatilyo, bukod sa mga matatandang labuyo ko na nahuli nung nakaraan. Yun, pinaiwan ko yun kasi gusto ko yan at gagawin ko yung ano, uh, katian. Tapos ito naman yung nahuli ko nung nakaraan. Ito. Ito yung putol yung mahabang buntot, yung bang sira. Kaya ito mga katuldok, ito yung nakahuli dyan sa mga labuyo na nag-iisa lang naman tong aking katian. At uh, itong aking katian eh, hindi naman to sa akin kasi ito ay hiniram ko lang sa isang nangangati rin. Uh, pinahiram niya ito sa akin kasi may trabaho siya at hindi siya makakapagpangate. Kaya pinahiram niya ito sa akin kasi ako wala naman akong trabaho. Dito lang ako sa bahay, sideline sideline lang, kaya dito to sa akin. At uh, sa sunod na linggo eh kukunin niya na ito at uh, papalitan niya rin ito ng isang katian. Pero gusto niya kasi ito kasi nakakahuli nga ito ng marami na, kaya gusto niyang mabalik sa kanya to. Kaya syempre hindi naman to sa akin at ibabalik ko ito sa kanya, pero papalitan niya ito ng katian din. Meron din siyang katian doon, pero hindi ko lang alam kung ano yon, kung nakahuli na o hindi pa. So susubukan ko yon sa sunod. At uh, ito na mga katuldok, papakita ko sa inyo yung kaliskis nitong aking katian. Ito, ang laki ng aking katian, no, kaysa sa mga labuyo na nahuli ko. Ayan, oh, tingnan niyo mga labuyo, puting-puti ang tenga, oh. Ayun. Ayan pa isa, yung puti ang tenga nun. O, kung makikita nyo, isa dito. <laughs> Dito sa aking katian. Tapos ang liliit lang nila, isa dito sa aking katian. So ito yung yung kaliskis niya mga katuldok, ah. Ah, kayo na bahala magbasa ng kaliskis nito kasi hindi ako marunong kung anong tawag sa kaliskis nito. So ito mga katuldok. So ito yung aking katian mga katuldok at itong kanyang kaliskis. Ayan o. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Ayan ang kaliskis niya mga katuldok. Ewan ko kung anong tawag dyan, anong pagbasa sa kaliskis na yan. At uh, ito ang aking katian eh, siguro uh, may ano na rin ito. May uh, edad-edad na rin kasi medyo mahaba na yung kanyang tahid. At ito rin sa ano, sa kabila, yung kanan na kaliskis niya. Ayan. Ayan mga katuldok. Yung kaliskis niya sa kanan, ito. Ayan. Tapos ito yung kaliskis niya sa kaliwa. Ayan. Tingnan niyo oh. Ayan. Ayan oh. Di ko alam kung anong tawag dyan sa kaliskis na yan. Ayan. Ayan.
Ayan. At ayon uh, mga katuldok, eh, wala naman sa laki o sa liit yan ng katian. Kung meron siyang magandang kaliskis, ah, sasalpukin talaga yan ng labuyo. Kapag ka anong liit ng manok mo, ng katian mo, at wala namang magandang kaliskis yan, parang ordinary lang din, siguro hindi rin naman yun sasalpukin kahit na maliit lang yan. So kahit malaki, kung magandang kaliskis, ah, kumbaga may sinyal, eh papasukin po talaga yan. So ayun, kung nagustuhan nyo itong video na to, uh, palike naman at pakishare. At syempre huwag kalimutang mag-follow para next video ko makita mo. Ayos!